Hi mga ka-soul, good morning. It's me again, Madam Soul. Um, actually guys, andito pa ako ngayon sa Davao City kasi bukas po mag-flight na po ako papuntang Manila. Then March twelve, palabas na po ako ng bansa. So medyo po um, masama po yung pakiramdam ko kasi namimiss ko po lahat ng family ko po, yung mama at papa ko, yung mga kapatid ko po, lalong-lalo na po yung mga anak ko kasi um, nandito ako sa Pilipinas for one year. Kaya ganito yung nararamdaman ko ngayon. So, it's okay. Alam ko po may plano po si Lord. Kasi nga, kailangan ko talagang kumayod at kailangan kong i-grab ano yung opportunity na binigay ni Lord kasi blessings po to. So, at saka namimiss ko po yung ano, yung kasamahan po namin sa church, yung mga activities sa church. Then, namimiss ko yung mga friends ko, yung lalong-lalo na po sa Soul Harvesters team. Um, mamimiss ko po sila kasi sila yung laging nandyan po sa akin, lalong-lalo na po sa ministry na binigay po ni Lord sa akin. Kaya nagpapasalamat po ako sa kanila kasi andyan sila, lalong-lalo na ngayon na wala ako sa Pilipinas, pero andyan sila, um, andyan sila po na ready po mag, ano, mag-support po sa ministry. So, uh, mga kasol, ipagpatuloy niyo lang po yung ano, yung pag-support niyo po sa Soul Harvesters. Kahit wala na po ako sa Pilipinas, but makikita niyo pa din ako sa video. At nagpapasalamat po ako sa pastors po namin, kay Pastor Serge at saka kang Mami Baby, kasi nandyan po sila lagi po sa Soul Harvesters, nakasupport po. Then nakasupport sila lagi sa mga prayer, sa prayer po para sa ministry po ni Lord. Then nagpapasalamat ako sa uh, Team Cafello contributors kasi isa kayo po na sobra yung support na binigay nyo po sa Soul Harvesters. Um, sa founder po kay Ma'am Emilia, salamat po Ma'am, kay Ma'am Glory sa nagiging admin sa uh, Cafelo, salamat sa iyo Ma'am sa support. Then sa Team May Kape kay Ma'am um, kay Ma'am May Danao, salamat Ma'am kasi sobrang ano sobrang support talaga ang binigay mo sa Soul Harvesters. Kaya nagpapasalamat pa ako sa inyo lahat kasi andyan po kayo lagi sumusuporta sa Soul Harvesters. Din sa Team Amazing, salamat din po sa suporta po ninyo na binigay niyo sa Soul Harvesters. So sa lahat po na hindi ko po na-mention, basta sa lahat po na nag-follow, sa lahat po na nag-support, um, malaki po yung pasasalamat po namin sa inyo. And God will bless you more. I-bless po kayo ni Lord.